Ang aking Unli Takoyaki, hindi lang nakakabusog ng tiyan, nakakabusog din ng puso. Dahil dito ko rin kinukuha yung pinangsusustento ko sa binuo kong Fire Brigade. Ako si Raiden Villarante at ito ang aking Kuwentong Kabarangay.
Ay, naku naman! Nag-enjoy na nga ang ating mga kasama! Talaga naman, ay mukhang nakakarami ah. Mukhang isang subuan lang. <laughs> Eto na, magandang umaga sa Takoyaki business owner at fire volunteer.
Good morning.
Wow! Ng Barangay Raiden Villarante. Tama ba, Raiden?
Yes po. Raiden Villarante po.
At ang kasama natin ngayon, si Desiree.
Desiree po.
Hi, Desiree! O, si Desiree muna yung magluluto-luto dito habang nagkukwentuhan kami ni Papa Raiden. Naku, Papa Raiden, sino nag-introduce sa'yo ng takoyaki business?
Bali, nagsimula po kami niyan, kasama ko po yung friend ko.
Oo.
Tatlo kami.
Oho. Ano yan? Sarili mong recipe? Kaninong recipe itong inyong takoyaki na to?
Bali yung una po, yung talagang recipe namin ng magkaibigan.
Oo.
Tapos nung nagsolo po ako, nilevel up po lang po siya ng konti. May mga binago.
Nagsolo ka na.
Opo.
Okay naman kayong magkakaibigan ngayon.
Okay naman po.
Ayan, okay, kala ko.
Opo.
<laughs> Okay.
Okay naman po.
And then, ano ito? Parang ano yung flavor na, meron ka bang flavor or mga iba-ibang, kumbaga, tama, flavor na ino-offer sa yung takoyaki? Kasi may nakikita ko dito, may itong ano ngayon, naayos ni Ate Desiree, ito yung Octo.
Yes po. Octo. Yes po. Octo Master.
Okay. Okay.
Meron po tayong Crab Master, Cheese Master, saka po Ham Master.
Crab. Aha. Ah, so apat.
Apat po na variant.
Ano po yung bestseller sa mga yan?
Actually, pare-pares po eh. Depende po kasi.
Lahat yan.
Opo, meron po kasing customer na allergy po sila sa seafood.
Allergic, oo nga.
Opo, bali hindi po namin na-offer yung dalawa, ma'am.
Oho.
Bali cheese po saka ham lang yung na-offer namin sa kanila.
Wow. At pwede rin to sa mga, kahit sino pwede, no? Pati mga bata may enjoy, lalo na yung keso.
Oo, pwede po, opo.
Oo. Okay, so ito ay nag-start ng gano'n nakatagal?
Pa 3 years na po kami ngayon.
Pa 3 years!
Opo.
Pa 3 years ka pa lang, tapos ilang branches na ang meron ka?
Opo, pa 3 years na po kami. Meron na po kaming 18 branch.
Mali na naman po yung mga karera natin. <laughs> Nung nag-umpisa ka, paano ba? Nahirapan ka bang i-introduce ang product na ito? Kasi kumalat to eh, biglang marami kayo eh. Biglang, di ba, marami kayong nagtitinda ng ganito or ikaw lang dito sa barangay niyo ang nagtitinda ng takoyaki?
Opo. Dito po sa Herrera, ako lang po yung nag-start dito.
No, dito.
Pero yung sa may kabila po, alam ko meron po doon na una eh. Sa may kabilang side.
Aha, pero ikaw dito, isa ka lang. At itong area kasi na ito ay parang ano eh, mga Hub ng mga pagkain.
Opo, dito po.
Iba't iba, meron kayo dito. At to, anong oras kayo nagbubukas dito?
3 p.m. to 12 a.m. po kami open.
Kailan dumarami yung mga tao mo na kumakain ng takoyaki mo?
Mga around 4 o'clock po.
O, so, sa kada araw, mga magkano ang kinikita mo? Ang magkano ang kitaan sa ganito?
Pagka swerte-swerte po, maabot po ng 10K. Opo, pag medyo matumal po, 5K.
Wow! Okay, gusto kong malaman mula sa'yo, ano ang challenge ng pagluluto or pagbibusiness ng ganitong klase ng food?
Madami po talagang challenge eh.
Mhm.
Bali, tinitingnan din po namin yung mga feedback po ng mga customer namin.
Mhm. Mhm.
Kung may mga sinasuggest po sila sa amin, yun po, binabago po namin.
Mhm. Sa mga taong kasama mo sa trabaho, dito si Desiree. Okay ba itong si na boss itong si Raiden? Meron ka raw increase next month.
<laughs>
<laughs> Pero ito ang napakagandang kwento ng iyong business. No? Dahil ikaw rin ay volunteer ng fire volunteer ka bago ka nag-business.
Opo. Fire volunteer po. Yes po. May business na rin po ako dati pero hindi po takoyaki.
Oo.
Tapos tinuloy-tuloy ko lang din po dahil nakahiligan ko na po yung pag-fire volunteer.
Mhm. Oho. Hanggang ngayon ay fire volunteer ka pa rin?
Yes po.
Okay.
Yung kinikita po namin dito, ayun po yung pinang-sustain ko sa fire brigade po namin.
Mhm.
NGO po kasi kami.
Eto na nga, nabalitaan ko na nga, Kuya Raiden, na dahil dito sa takoyaki mo, malaki pasasalamat mo dito dahil nakabili ka ng dalawang fire truck. Tama ba? Anong kwento nun?
Isa lang po fire truck, opo.
Isa lang. Okay, and then,
Pero nung hindi pa po takoyaki yung business ko, meron na po ako nagawang isang fire truck. Mas maliit po siya dyan.
meron kang nagawa na galing sa sarili mong bulsa.
Opo. Opo, sarili niyo.
Ah, wow! Okay, tapos yung pangalawa, yun yung galing sa takoyaki.
Opo, eto na po yan. Ito na po yung katas na po ng takoyaki.
Oo. Bakit ipinipilit mo na maging masingit yung pagiging fire volunteer or pagtulong na maging fire volunteer?
Masarap po kasi sa pakiramdam yung nakakatulong din po tayo sa iba.
Oho.
Aside na kumikita tayo ng pera, nakakatulong pa rin po sa iba.
Oho.
Iba po yung pakiramdam kasi ng ganun eh.
Oho. Oo, hindi lang ikaw ang umaangat.
Opo.
Kumbaga, ibinabalik mo sa mga kabarangay mo.
Opo.
May training ka bang ginagawa? Ito bang inyong NGO ay nag-training sa BFP? Paano yan? Meron ba kayong mga seminar na inaatinan? Ilan kayong miyembro ngayon sa inyong fire brigade, kumbaga, dito sa inyong grupo?
Dito po sa amin sa Ronda Caloocan, meron po akong 20 members.
Mhm.
5 po doon yung pwede mag-drive niyan. Tapos karamihan po puro firefighter.
Mm. So, may training nga, no?
Pagka, yes po, meron po kami mga training.
Oo, gaano katagal ang training?
Depende po eh, sa one ano lang naman po, isang araw lang naman po ang training.
Mhm.
Pero sa loob po ng isang buwan, minsan apat. Ganyan po.
Mhm. Ano ang kumbaga komento ng ating mga kabarangay na nalalaman na grabe yung kanyang kinita imbes na solohin, gumawa pa ng paraan para makagawa ng or makabili ng fire truck para sa kanyang mga kabarangay. Anong mga reaksyon ng mga kabarangay natin naririnig natin?
At tingin ko naman po, okay po sa kanila. Tulad po ngayon, siguro mga isang linggo na po nakaraan, inabsorb na po kami ngayon ng barangay namin.
Mhm.
Bali, binigyan na po nila kami ng headquarters.
Yes! Aha, aha.
Kaya gusto ko rin pasalamatan si Cap Perdy Soledad sa Opo.
Wow, maraming salamat ho. Kasi ano ang base sa pagkuha sa inyo, ano ang sinabi niya na parang, oh, pwede na namin kayong kunin. Ano bang naging usapan? Bakit bigla na lang na inabsorb kayo ng barangay?
Sabi po sa akin ni Cap, napapanood daw po niya yung mga respondi ko.
Oho, oho, oho.
Tapos nakita niya rin po na medyo may kalumaan na po yung fire truck namin. Kaya parang gusto rin po niya sana next year na makapag-provide pa ng isang fire truck para sa grupo.
Oo. Ganda! Dahil magandang ginagawa mo, nakikita ng ibang tao, natutulungan ka rin. Ganon, okay.
Opo, ayun po.
Siyempre, dito sa business mo, meron bang paano? Ano bang plano mo rito? Gusto mo bang palakihin palalo? Kasi alam ko, meron ka ring branch sa Bicol.
Yes po, meron po.
Balak-balak mo ba buong Pilipinas magkaroon ng branch? Ano bang plan?
Kung papala rin po, mas maganda po sana, ma'am. Opo.
Gaano kaganda ang kitaan sa ganitong klase ng business, Raiden? Sa pagtatakoyaki?
Sa amin, ma'am, sakto lang naman po kasi una-una, street vendor lang naman po kami. So yung kinikita po namin talaga hindi naman po ganun kalaki.
Mhm. Mhm.
Ang nagustuhan ko lang po sa kanya, nasusustain ko po yung sweldo ng tao saka po nung fire truck, yung pag-maintenance.
Mhm. Tsaka nakakapagbukas ka ng trabaho sa mga kabarangay mo, ano? Ilan na ang iyong mga tao dito sa iyong business na ito?
Opo, marami po tayo nabibigyan ng, siguro po pag sinama total sila, nasa 50 po siguro. Opo.
Wow! Nagsimula ka na ikaw lang.
Ako po mag-isa mismo lahat.
Oo. Pero ngayon, mayroon ka ng mga trabahante.
Opo.
Oo, eto, babain ho natin kasi gusto kong makita yung kanyang, punta tayo doon, tingnan natin yung iyong fire truck.
Ay, sige po. Fire truck. Sige po.
Okay, dahil ito rin kanyang tindahan.
Ano?
Makikita nyo yung, dito muna tayo. Makikita nyo itong kanyang tindahan dito. Abay, parang ginawa mo rin ano, ginawa mo rin parang fire truck. Ganon din ang style mo.
Opo. Ginawa ko po siyang trademark dahil nga po fire volunteer ako para alam po nila na yung may-ari, fire volunteer din po.
Mhm. Mm.
Bali, ayun po yung pinaka-concept niya po talaga.
Wow! Correct! At bilang kailangan din ng fire para maluto yung takoyaki, pasok na pasok. Okay. Dito naman, nandito naman yung kanyang dalawang fire truck, no? Tama ba? Dalawang fire truck o isang fire? Oh, dalawa nga!
Bali, dalawa po to, pero ito lang po yung sa akin, ma'am.
Oo. Ito yung sa'yo.
Opo.
Ito yung katas ng iyong takoyaki.
Yes po.
Okay.
Opo.
Gaano ka, ano to, gaano ka updated or paano mo ito na nabili? Meron din bang tumulong din ba ang may-ari nito para mabili mo ng mura-mura or something? Paano ba?
Actually ma'am, sa junk shop po lang po siya nabili.
Oo.
Not running, hindi po talaga umaandar.
Oo.
Totally, ano na po talaga siya, pang dispose na talaga.
Ay, wow!
Binili ko po siya ng hindi umaandar, tapos pinaandar ko na lang po.
Oo. Tapos ngayon, maayos na nagagamit.
Umaandar lang po pero hindi pa po siya masyadong buo eh.
Buo pa. So, ano pa ang mga pangangailangan?
Marami pa pong mga kailangan gawin.
Para at least, malay mo, mayroon tayong mga kabarangay dyan na mayroon palang pwedeng makatulong sa inyo. Anong mga kailangan pa nitong inyong fire truck?
Opo. May mga kailangan pong i-body repair.
Body repair, ano pa ho?
Opo. Pero yung makina naman po niyan, bagong overall po, kaya okay pa naman po.
Yung gamit ng inyong mga fire volunteers. Oh, punta sa, lapit nga dito yung mga kasama mo. Halika rito yung mga kasama nyo rito. Halika rito. Oh, isang grupo po kasi sila. Halika kayo rito. Halika kayo rito. Ilan kayo lahat ngayon dito sa ano?
B. Ngayon po, ano lang, apat lang po kami ngayon.
Ha? Apat.
Apat lang po kami ngayon.
Ayan, pangalan mo, bebe?
GB po.
Ikaw?
John Axel po.
Justin ako, sir po.
Yan! Anong pakiramdam? Halika kayo rito, baka masagasaan tayo. Anong pakiramdam na merong katulad ni Raiden na tumutulong sa mga katulad nyo para makatulong din sa ating mga kabarangay bilang mga fire volunteer?
Sa akin po si Master po yung gumagabay sa amin bilang volunteer na palaging nakaano sa amin, nakagabay.
Yeah. Oo. Oo, rumoresponde.
Tuwing, po.
At ano yung kahalagahan ng merong taong kung baga namumuno, nagpupush sa mga katulad ninyo na gusto ring makatulong sa mga kabarangay natin?
Siyempre po, para po rin mapaganda po yung takbo ng brigada namin. Tsaka po mapabuti po yung landas ng bawat membro ng brigada.
Mensahe mo kay Master. Ang ganda na tawag sa'yo, Master. <laughs>
Ay, mensahe ko lang po kay Master, salamat kasi ginabayan niya kami para makapasok po dito sa brigada.
Yan! Raiden, ikaw na, hindi ba? Ang galing na meron ka, nagtumatanggap ka pa ba ng mga volunteer or paano sila pwedeng makapag-volunteer sa iyong grupo?
Yes po, ang volunteerism naman po para po sa lahat yan. Kung may capacity po sila na tumulong, open naman po kami sa mga bagong member, wala pong problema.
Oho. Of course, kailangan nilang mag-training din katulad ng itong ng mga miyembro ninyo.
Yes po, kailangan lang po nila mag-undergo kasi hindi po madali yung ginagawa namin.
Ayan. Oho.
Kaya kailangan po talaga nila mag-training.
Okay, ano ang mensahe mo doon sa mga kababayan natin, mga kabarangay natin ngayon na nanonood, no? Ano to, hanggang ibang bansa, syempre naman, no? Na pwede palang pagsabayin ang advokasya at pagbe-business.
Po, pwede naman po talaga pagsabayin. Nasa sa inyo na lang po yan kung paano nyo po gagampanan. Pero ako po bilang pamilyadong tao, negosyante, volunteerism, nagagawa ko pa rin naman po yung napapaghati-hati ko pa yung oras.
Anong naturo sa'yo nitong mga ginagawa mo?
Ang naturo po sa akin ito, kung paano po talaga makipagkapwa-tao eh.
Ay, ganda.
Opo, yun po talaga yung Pakikipagkapwa-tao po, unang-una, doon din po ako nagkakaroon ng maraming customer.
Oo.
Kasi nakikita rin po nila yung advocacy ko kung saan din po napupunta yung kinikita namin.
Yan. Kaya meron siyang mga naiimpluwensyahan. Ito ang magandang impluwensya. Diba? Yung makatulong, matutunan nyo ang pagtulong sa inyong mga kabarangay at inyong kapwa.
Opo. Yes po.
Mabuhay ka, Raiden. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
At syempre, kailangan matikman natin yung kanilang ano, yung kanilang napakasarap na takoyaki. Natikman ko na. Level up. I'm telling you. Grabe, napakahusay. Recipe mo yon?
Yes po.
Magaling ka talaga tao.
Thank you po.
Ikaw na talaga yan. <laughs> Maraming salamat!
Thank you po.
Hi! Mga Kanet 25! This is Love Añover po! For more love, Tonipet and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net25 social media pages at Net25 TV and Net25 Entertainment Facebook. See ya! I love ya! Mwah.